Guys, wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Pinasok natin ang social media, panindigan natin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ang secret lang talaga dito is mag-upload ka lagi na mag-upload. At para hindi ka magkaroon ng problema, yun sa pag-upload mo, huwag mo na lagyan ng music background para hindi ka magkaroon ng violation at nang maaga kang ma-monetize ni Meta. Sipagan mo. Sipagan mo. Lagi ka mag-upload, reg- irregular mo yan everyday para magkaroon ka ng mga viewers. At pag nakita na yan, syempre, magfa-follow na sila sa inyo. Dadami na ang followers nyo. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Ang sekreto lang ho dyan is, lagi ho kayong magpo-post. Sasabihin ko sa inyo guys, dalawa, dalawang klase ang tao sa mundo. Isang manloloko at isang nagpapaloko. Marami ngayon sa mga content creator, kuno, big daw sila. Lagi kong napapanood yan sa F B. Nagpapabayad sila dahil ipopromote ka nila. Tataas daw ang followers mo, tataas ang views mo. Ikaw naman, maniniwala. So, anong tawag daw? Magpapaloko ka, magbabayad ka sa kanya. At the end of the story, ganun pa rin ang sitwasyon mo. Hindi pa rin dadami ang followers mo, konti pa rin ang viewers mo, hindi mo pa rin makukumpleto lahat ng requirements na kailangan ni Meta. So, kinakailangan talaga sariling sikap. Huwag mong iasa yan sa ibang tao. Dahil yung mga ganyan, talagang nakikita nila ang kahinaan, sinasamantala nila ang panloloko. Kaya, ingat-ingat lang din po tayo guys. Huwag ho nating madaliin. Maraming nagpapabayad ng mga content creator na la-, talagang pangangakuan ka nila. Pamang-, papangakuan ka nila na magkakaroon ka ng followers. Dadami ang views mo. Hindi po totoo yan. Ang totoo ho niyan is nasa sa iyo ang lahat. Kung gusto mong dumami ang viewers at followers mo, sipagan mo, gumawa ka ng mga engaging videos, ng mga content. Tignan mo, dadami ang followers mo, dadami ang viewers mo. Yun ang sikreto. Kaya guys, wag ho tayo magpapaloko. Marami talagang manloloko kung tayo naman ho ay magpapaloko. So, iwasan ho natin yan. Gamit ng konting utak. Huwag masyado kasing madaliin. Hindi ho nakukuha sa madalian yan dahil kung porke nagbayad ka sa kanya, mamomonetize ka na ni Meta. Hindi. At saka, okay, ipagpalagay mo na nagbayad ka, dumami ang ano mo, ang viewers mo, ang followers mo, o yung sixty K minutes view na buo mo. Then, monetize ka na. Ma-, mababawi mo ba agad lahat yung, uh, binayad mo dyan sa content creator na yan? Hindi. Dahil magtatrabaho ka. Tatrabahuin mo lahat yan. Nasa sayo pa rin. Kaya ikaw lahat ang gagawa. Huwag kang magpaloko para hindi magkaroon ng mga taong manloloko. Be wise. Be wise.